Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Una-una, ang bigat pala ng ano, no? <laughs> ang bigat ng trophy is my first. This is my first. Um, thank you so much, Paul Thomas. Nung no, tinanggap ko, tinig ko lang, a very good girl. Hindi naman po ako nag expect ng na any awards or nominations tinanggap ko ang proyektong ito dahil niniwala po ako sa material at nagtiwala ako sa mga kasama ko. Siguro, um, lang po yung saya kasi nabigyan ako ng pagkakataon na gumawa ng ganitong klaseng pelikula at minahal at sinuportahan siya ng mga tao. So maraming maraming salamat po. This movie, A Very Good Girl, is a product of hard work, love, and passion. So maraming salamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng um, nagbigay ng oras, at sa lahat ng nagmahal sa piliko na namin. Sana sa lahat ng mercy at feeling sa mundo, sana nabigyan ko kayo lahat ng boses. And of course, gusto ko din i-share itong award na to sa lahat ng bumubuo ng A Very Good Girl, my star cinema family, my co-actor, Miss Dolly De Leon, Our director, Peterson Vargas. So oh my God, be Wee did it. At sa lahat ng sumuporta at sumusuporta sa akin hanggang ngayon, maraming maraming salamat. Your very good girl is a very happy girl tonight. Thank you so much, Pamas. And congratulations din sa lahat po ng nominees. You have my respect. Magandang gabi po. Thank you.